Welcome to Sikat Story.
Darren Espanto hindi napigilan maglabas ng balita patungkol sa birthday prod na magaganap bukas ni Kim Chiu. Kaabang-abang ang mga mangyayari, present ang kanyang hero na si Paulo Avelino. Kalat na kalat sa social media na nasa studio silang dalawa para sa rehearsal, kaabang-abang na performance, tiyak na pasabog ito at trending na naman nationwide. Bali-balita din na may aminan na magaganap, ito na nga kaya ang pinakahihintay ng lahat. Every time na may ganyang pasabog ang KimPau, hindi halos nakakatulog ang mga fans sa sobrang excited, based nga din sa mga nagbibigay ng komento ay nagmumula pa talaga sa iba't ibang bansa mga O F W na nagiging stress reliever nila ang KimPau. Ayon nga sa mga komento, ang KimPau ang pumapawi ng pagod ko rito sa abroad, sila lang ang bukod tanging nagpasaya at nagpapangiti sa akin. Kahit pagod sa trabaho pag uwi ko, nawawala ang stress. Literal na pahinga ko ang mga paayuda sa social media, lalo na ang What's Wrong Secretary Kim, ayan ang pinaka-inaabangan ko, ang daming kilig todo hiyaw kapag may mga moment sila na magkasama. Napanood ko ang original nito pero para sa akin mas nalamangan nila ang Korean artist na gumanap, tatak Pinoy ang husay ng KimPau, we are so proud of you, ang dami ninyong proyekto. Ayon pa sa isang komento, ang pagmamahal ko sa KimPau ay mas lumalalim, nakikita ko kasi ang kanilang mga personality, kapag magkasama sila ang komportable nila sa isa't isa, excited na kami sa birthday o prod mo bukas Kim Chiu, panibagong kilig na naman ito. Ilan lang iyan sa mga reactions nila, layag na layag ang KimPau.